Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. So update lang mga Q dahil nga kakatapos lang po ng gig nila Elias J T V dito po sa Don Carlos, Bukidnon mga Q. Grabe guys, sobrang daming tao. Bumaha po ng tao sa Don Carlos, Bukidnon mga Q. Kasi nga ito po ay free admission, wala pong babayarang ticket guys. Kaya libre lahat makalapit, libre lahat pumasok sa concert, sa gig ni Elias J T V ngayong gabi sa Don Carlos, Bukidnon. Bali dalawa yung kanilang gig ngayon guys ha. Yan, after ng Don Carlos mga Q, proceed naman sila sa San Fernando, Bukidnon mga Q, sa pangalawa nilang gig dito po sa Bukidnon. Grabe guys, sobrang daming tao. Congratulations Elias J T V sa another successful event dito po sa Don Carlos, Bukidnon. Ayan guys, oh grabe, sobrang daming tao guys oh. Enjoy na enjoy po yung banda kanina mga Q habang tumutugtog sila. Kasi nga yung mga tao mga Q, nakikisabay ho talaga. Napakasarap yung crowd panoorin mga Q na sumasabay po sila. Kaya naman ginaganahan po yung banda, lalong-lalo na si Elias J T V. So ngayon mga Q, sa mga oras na ito ay tumutugtog sila sa San Fernando naman, Bukidnon mga Q. Grabe no? Dalawa yung gig nila ngayong gabi guys. Imagine niyo yun. Dalawang beses sa isang gabi <laughs> yung gig nila. Grabe, hindi ba nakakapagod yun eh? Siyempre nakakapagod. Pero dahil uh, sa sobrang saya ng mga tao guys, kumbaga nawawala yung pagod kila Elias J T V guys. Kung makita mong ganyan yung mga tao at napakasaya habang pinapanood ka. O di ba mga Q? Kaya congratulations po. So kung gusto nyo panoorin yung uh, sa San Fernando mga Q. Ngayon maraming nagla-live ngayon guys. Punta kayo sa Facebook. Ayan, search nyo Elias J T V San Fernando, Bukidnon. Ayan, may makikita kayo itong mga nagla-live. Hanap na lang kayo ng medyo maganda-gandang klaseng live guys. Kasi yung problema kasi doon ngayon sa San Fer- Fernando mga Q ay yung signal. Yan, uh, pawala-wala yung signal mga Q. Kaya kanina yung ibang live ay nawawala talaga mga Q. At matagal talaga. Matagal naglo-loading, minsan umaabot ng uh, ten seconds ganyan. So signal ho talaga yung medyo problema. Kaya nga ito, yung iba guys, puro picture halos yung uh, kanilang uh, pinopost. Ayan, oh, grabe guys. So hanggang dun sa pinakadulo, maraming tao guys. Grabe. At ang maganda dito sa crowd dito guys, medyo parang walang gaanong humahawak ng cellphone, no? Uh, nakatutok lang talaga sa performance nila Elias J T V. Tingnan nyo naman, oo. Di ba? Walang gaanong uh, kumukuha ng ano, kumukuha ng video, di ba? Kaya congratulations, napakadisiplinado po talaga ng mga tao dito po sa Don Carlos, Bukidnon. Magkaiba po mga Q yung ano ha, magkaiba po yung uh, Don Carlos at saka San Fernando. Although isang probinsya lang po siya mga Q, Bukidnon, pero magkaibang uh, location yung gig nila Elias J T V. Yan. Kaya nga tinapos nila kaagad ng mabilis mga Q dito sa Don Carlos. Although nakaschedule naman po siya guys. Siguro wala pang nine P M ay natapos po yung gig nila dito po sa Don Carlos, Bukidnon. Tapos proceed na sila sa San Fernando. So doon sila ngayon guys nagpe-perform, nagpapasaya ng mga tao. Pero siyempre, medyo pagod na po yung uh, uhay natin. <laughs> Tingnan niyo naman yung itsura niya guys. Oh, halata po na pagod na po talaga yung ano niya, yung itsura niya guys. Kaso pinipilit niya lang po na maging masaya at magpasaya ng tao mga Q at mag-perform. So yun guys. Yan, maraming salamat po sa panonood. So punta po tayo dun sa ngayon sa uh, San Fernando, Bukidnon.